Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito naman tayo sa ating segment na Tanong mo, sagot ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Kelvin Gonzales. Sir, magandang gabi po. Gagana po ba yung orasyon para sa pag-alam ng nakulam kahit di nakapagdebosyon yung gagamit nito? Hindi yan gagana. At depende rin sa orasyon. Kasi may mga orasyon na kahit mga basic na dasal lang ang gagamitin mo, basta tuloy-tuloy yung pagdarasal mo, may sapat ka na pondo, mapapagana mo. Pero usually, hindi talaga mapapagana yan bigla-bigla o agad-agad. Kaya nga, hindi lahat ng tao marunong mag-tracing, magtawas or magsubay. Kasi hindi naman lahat nakapagdebosyon. Kadalasan tamad magdebosyon. So, sa madaling salita, mas malaki ang probability na hindi mo mapapagana. Except na lang kung kalulugdan ka ng Diyos kasi mabuti kang tao. Tapos ang gagamitin mong orasyon ay angkop or linyada sa Diyos na sinasandalan mo, dinadasalan mo at pinupuderan mo. Yun lang po. Ang pangalawang tanong ay mula kay Andy San Juan. Bro, may tanong po ako ulit. Halimbawa, yung isang tao may purong aral siya sa kaliwa, nanggaling sa angkan. Pero ang ginawa niya, tumutulong siya at nanggagamot sa kapwa at hindi nagpapabayad. Magagalit pa rin ba sa kanya ang Diyos Ama dahil ang karunungan niya galing sa kaliwa? Ito yung opinion ko dyan, ah. No offense sa mga religious, ah. Kasi dati naniniwala talaga ako na may mga deity o may Diyos, iisang Diyos na absolute na mapapatawad ang mga kasalanan mo kahit anong ginawa mo. Pero kung pagbabasihan natin yung law of karma, yung mga deity kasi, yung mga Diyos na yan, under pa rin sila sa law of karma.
Walang mas above sa law of karma. Walang makakapagpatawad sa mga nagawa mong kasalanan. May balik talaga yan pagdating ng panahon. Yung konsepto ng iisang Diyos, yung ama-ama, ano pa dyan, infinito. Konsepto na yan ng mga mainstream religion eh. Pero kung i-research mo talaga, maraming Diyos, maraming deity. Isa na doon si Diyos Ama. May kapatid pa siya, si Enlil, si Yahweh. Anak ni Diyos Ama, si Jesus. So, kung i-research mo sa mga kwento ng mga Anunnaki, pati si Diyos Ama, takot siya sa source or sa source of all, which is the law of universe, the law of karma. So therefore, apektado pa rin sila. Kung magtatanong ka sa kaliwa o sa kanan o saan galing ang kapangyarihan, alam mo kasi lahat ng Diyos, kahit nga si Jesus, kung babasahin mo yung Gospel of Thomas, wala yan sa mainstream Bible ha. Nasa Apocrypha yan, Gospel of Thomas. Pilyo din si Jesus eh. Kaya niyang pumatay ng ibon tapos bubuhayin niya uli para i-flex lang ang kapangyarihan niya. Nung bata pa siya, mga twelve yata, thirteen, fourteen, ganon. Pinakita niya sa mga kaibigan niya. Nasa Gospel of Thomas yan. So, kung karmic theory pagbabasihan natin, wala namang kaliwa at walang kanan. Nasa tao yan. Kahit saan pa galing yung kapangyarihan mo, sabihin natin hindi siya galing sa mainstream religion, hindi siya galing sa Katoliko, sa Kristiyano, sa ibang deity siya galing. Pero ginamit mo siya sa kabutihan, good karma yung babalik sa'yo. Except na lang kung ang deity na dinadasalan mo, manghihingi yan ng kapalit. Which is pag natsugi ka na, magsisilbi o pagsisilbihan ng espiritu mo, yung deity na yon. So mag-ingat pa rin sa paggamit ng mga aral kasi hindi natin alam kung ano yung agenda ng mga deity na dinadasalan mo. Ang konsepto kasi ng kaliwa at kanan, inimbento lang yan ng mga mainstream religion. Pag hindi ka sumapi sa kanila, it means kaliwa ka na, masama ka na.
Pero ang katotohanan, lahat ng deity, lahat ng Diyos, capable sila na gumawa ng masama at mabuti. Pero may mga Diyos na sumasang-ayon sa law of karma. Isa na dyan siya, yung naglalang ng tao, erpats ni Yeshua. Siya si Shiva sa ibang paniniwala. Kasi remix na rin yung Hinduism, eh, na-remix na rin yung story. So siya rin si Vishnu, yung tumulong sa isang mananampalataya niya na gumawa ng arko. So si God the Father ay nakilala sa iba't ibang pangalan. Pero hindi ibig sabihin na yung mga pangalan na sinasamba ngayon ng mga Pinoy occult ay si God the Father yon. Yung iba doon ay pangalan ng Infinito Diyos at iba pang mga Diyos-Diyosan. So law of karma, ligtas ka kasi ginagamit mo sa kabutihan. Pero sa kabayaran mo sa kapangyarihan doon sa deity na sinasamba mo, yan ang questionable. Baka ang hingiin yan na kapalit ay yung kaluluwa mo pag namatay ka na. So mag-ingat pa rin. Imbis na ma-reincarnate ka, pagsisilbihan mo habang buhay o habang panahon, pagsisilbihan ng kaluluwa mo yung deity na yon. Ang pangatlong tanong ay mula kay Bench zero seven. Bro, magtatanong lang ako, yung mga sobrang daming orasyon na binabahagi sa YouTube, totoo ba yon? Kung totoo ba, pwede bang isali sa pagdebosyon? So yun po yung tanong niya. Translate ko lang sa Tagalog. So yung sagot ko, hindi lahat. Hindi lahat totoo. Yung iba dyan, gawa-gawa na ng mga grupo. nineteen fifties, nineteen sixties, nineteen seventies na mga grupo na mga sinto-sinto din. So akala nila Latin yung pinagsasasabi nila. Yung iba naman, word of tongue. So nagsasalita sila ng tuloy-tuloy na magkahalo-halong lingwahe na dahil influence na ng isang espiritu yung pinagsasabi nila. Nasapian na. Pero yung mga anghel, yung mga divine being, yung mga positive entity, hindi naman yan sasapi. So kung sinapian yung taong yon, malamang low vibration entity yung sumapi.
So, hindi lahat ng orasyon dyan sa YouTube ay totoo. Meron ding mga maestro-maestro dyan, mga commander-commander, mga sinto-sinto. Hindi nila in-explain. Kasi yung mga orasyon na yan, meron yang mga Diyos, mga pangalan ng Diyos na dadasalan o didibusyonan mo para gumana yan. Yung mga loko-loko dyan, share lang ng share ng orasyon, hindi man lang pinaliwanag kung sino yung pupudiran mo para gumana yon. Sa madaling salita, hindi nila alam na ganun pala yung konsepto. Ibig sabihin, sila mismo hindi kayang paganahin yung orasyon na yon. Dahil ang totoong orasyon, sikreto yan ng pamilya eh. Hindi yan basta-basta nilalabas, tinatago yan. So pag basta-basta mo lang pinamimigay, ibig sabihin, hindi mo kayang paandarin, o di kaya, peke yon. Alam mo kasi, para umandar ang orasyon, dapat mayroon kang pondo na energy na galing sa deity, sa Diyos, na nagpapagana sa orasyon na yon. So kung isasali mo sa debosyon, huwag mong isali. Kalukuhan yan. Kabobohan na rin. Huwag kang magpauto sa mga vlogger-vlogger na nagsishare ng orasyon. Meron pang orasyon na pampaswerte. E di sana, milyonaryo na siya. Eh, ganun pa rin eh. Nagblog pa rin para lang magkapera. Walang ganun. Ang pang-apat na tanong, username lang. Wala siyang pangalan. Sir, nakahiligan ko na po ang stone na Red Jasper. Ano po kaya ang maibibigay na benepisyo sa akin? Naaaliw kasi ako sa bato na ito. Lalo na kapag nasa ilog ako, dami ko koleksyon. Ang Red Jasper po ay grounding. So siya yung nasa root chakra. So magagamit yan sa chakra healing. Kasi isa yan sa mga seven chakra stones. So grounding po siya. So ninanulify niya yung mga psychic attack at saka spiritual attack. So pag tinapunan ka ng negative energy o psychic energy, so kung may dala kang jasper o hawak ka lang sa jasper, ginaground niya yung energy na yon. So gagana yon kapag nakapaa ka lang, tatapak ka sa lupa tapos hawakan mo yung Red Jasper na stone. So magaground yung mga negative energy na tinapon sa'yo. Tapos syempre i-cleanse mo pa rin yan kasi pag napuno na yung stone na yon sa kakaground niya, so dapat i-cleanse mo pa rin para ma-rejuvenate siya, ma-refresh siya, at mapalakas uli. So, yan yung isa sa mga gamit ng Red Jasper. So, grounding stone siya, protection na rin. At saka maganda din yung pang-display, lalo na pag naka-cut na siya, naka-cube, di kaya naka-orb, o di kaya naka-tower. So, isa yan sa mga paborito ko, Red Jasper. Madali lang kasing ano yan, hagilapin. Sa mga ilog, tabing dagat, anon. Ang panghuling tanong ay mula kay Kyrie Clintonala. Magandang gabi bro. Tanong ko lang kung normal ba sa pag-espiritual na laging nagdidighay kahit gutom? Kasi dati hindi naman, mula lang nung nagpaumpisa ako magbanggit ng mga orasyon at dasal, panay akong dighay. So pagdighay kasi most probably niyan, negative entity yung natatawag mo. Meron nga isang taong empath o di kaya taong may malakas na psychic ability. Pag nakatabi sila ng mga taong negatibo, dumidighay sila. Pag nakatabi sila ng mga taong may negatibong intensyon, dumidighay sila. So most probably, negative entity yung source ng power ng orasyon mo. Dati akala ko talaga ano, yung dumidighay ka, punong-puno ka na sa pondo. Mali pala yun. Tinanong ko rin yung isang antingero dyan, yan yung sagot niya. Loko-loko rin yung taong yun. Niwala pa naman ako. Pero sa dami ng mga psychic practitioner na nakakwentuhan ko, sa dami na ng psychic practitioner na binasa ko yung mga research nila. So isa sa mga palatandaan ng pagdidighay ay may katabi ka o may natawag ka na isang low vibration o negative entity. Meron ding senaryo na ikaw ay punong-puno ng negative entity or energy, sorry. Negative energy, punong-puno yung katawan mo negative energy. So sa tuwing magdadasal ka ng malinis na dasal tulad ng Our Father, Buddhist prayer, dumidighay ka. It's because pinapalabas nung malinis na dasal yung negative energy na nasa katawan mo. So, may dalawang factor dyan. So, ikaw na makakasagot sa sarili mo kung puno ba ng negative energy yung katawan mo o wala kang negative energy sa katawan pero negative entity o low vibration entity ang source of power ng mga orasyon mo.
So ikaw na yung makakasagot dyan kasi ikaw yung makakaobserba at ikaw rin nakakaalam kung ano yung orasyon na ginagamit mo dyan. So mag-ingat po sa paggamit ng orasyon. Yun lang po. Thank you.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhay na salita T V at gmail dot com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita T V. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.